Hello, good morning, good evening, good uh, morning na. Good morning Philippines na. Mapagpalang araw po muli sa atin lahat. Heto naman po at magbabalik po ang ating si Cute Vlog. Ayan, kumusta po ang araw natin today dahil because kakauwi lang natin sa work. Ayan, wala tayong, alam niyo kung ano yung gagawin ko? Ayan, dahil nagugutom ako. What is the time? The time check is one twenty-four A M in the morning na syempre. So, dahil nga, gutom ako. Wala man kaming nakain. Wala kami, wala man ako kinain tanghalian. Ayan, so, wala rin akong kain ngayon. So, meron. Meron akong nilaga na apat na itlog. Ayan. So, I have boiling four eggs. Siyempre, meron bumili ako ng tinapay. Palaman. Siyempre, kahit ano, tasty. Ayan. So, samahan niyo ako sa ating hapunan. Ayan, samahan niyo ako sa hapunan ko. Kain tayo, no? Ay, nala, ano yung itlog ko? Na ano? Kasi inano ko lang siya sa ano? Sa, ay, mainit. Mainit pa. Inano ko lang siya sa ano ba? Ano tawag doon? Sa, nilaga ko lang dito sa aking ano, rice cooker. Mainit. So, gutom ako, be. Gutom mo. Kanina pa ako nagugutom. Nag-out ako sa work ko is aray ko, aray ko, aray ko. Siguro anong oras yun? Ah, alas diyes. Parang alas diyes yun. Ah, alas onse na pala nag-out ako. Naghintay lang ako nung ano, aray. Mainit. Yan ang buhay natin. <laughs> Ayan, so may tubig yung itlog ko. Nalagyan ng tubig yung itlog ko.
Yung isa nabasag. May lamay tubig. O ayan, kain tayo ha. Samahan niyo kumain na etlogans. Tulog na yung mga kasama ko sa bahay, be. Ako lang yata. <laughs> Laging hyper ba? Ganun talaga. Hindi naman ako papasok bukas. Tinatamad ako. Paalam ako. Sabihin ko, ay aalis ako. Ah, diba? Wala man akong asin. Kain tayo. Tagal ko hindi nakakain ng itlog. Parang ano na. Parang mabubugok na yata to. Gusto ko sana, ah, dapat pa yung mayonnaise na lang kinuha ko. Yun lang. Aray ko, <laughs> sakit. Mas gusto ko pa yung ano, yung mayonnaise na ano, yung, yung mayonnaise na ano.
May paru-paro, no? Langaw. May langaw pa. Ayan, thank you so much for watching and have a nice day. <laughs> God bless us all. Have a wonderful day, everyone, and happy weekends. Enjoy your weekends, mga palangga. Ayan, sige. Thank you guys. Thank you so big for support sa ating YouTube channel. Maliit man o malaki yan. Ayan, thank you so much dahil marami tayong pwedeng mapagbigyan uh, ng saya. Ayan, dahil po sa inyo, lahat po ay ating mapagbigyan kahit papaano uh, sa maliit na paraan. Ayan, makapagpasaya tayo ng ating kapwa. Ayan, have a nice day and I love you. More night.